August the 28th.
One weekend of pampering later.
Ayun, oh. Good morning. Sa pre?
Pirma na, pirma, pirma.
Good morning, good morning. Pre.
Attendance pa?
Dahil kayo,
Ayun, oh. Tugugs.
dahil kayo unang ano, pirma na kayo dito para makakuha na kayo ng libreng bag.
Okay. Ayan, oh.
Uy!
Okay, good morning, good morning, good morning, oh. Oh, tingnan nyo. Ito yung mga pang-giveaways natin sa mga unang makakapag-registration and kita nyo naman ang raffle.
Saka yun.
Ito, mamaya, paparaffle natin to.
Pakita mo na kay Alexander.
Oh, ipaparaffle natin to.
Pahawak ko nga sa'yo. Nasaan na yung sa'yo, Alexander?
Ayan. Ayan, paparaffle po natin yan.
Pakita mo.
Sabi ko na eh. <laughs> Sinabi ko na, baka madampot pa Sir Nelson.
And ito yung para sa ano natin ha, sa bangus category. Ito po yung champion sa bangus category. Yan. Ito naman po yung sa tilapia category. Ganda na ito.
Ayan na. At ito po yung sa ano, sa other species category. Ayan.
Other species.
Okay.
Ang ganda ng other species ng mama.
Ayan oh. Oo, maganda yan.
<laughs>
Pero to maganda to.
Mas mahal ito.
Ito to.
Ito yung nasa parang 5,000 to, bro.
Ito maganda to. Yes, oo. Ito maganda yan.
Ito, 2,500 lang to, brad. Ito, nasa 2,500 din.
Ito kasi maganda to is pan-travel eh. Ganun na ano.
Ito ang ano talaga. Ito ang pinakamahal.
Oo. Tingnan po yung mga papremyo. Ayan, oh, mga paparabol. Ayan. Ganda. Ayan. Ayan. Kaya meron tayong 6 participants. Okay. Sige.
Wala akong dalang tawtaw eh. Ito na.
Yun, oh. Pero palitan mo na rito.
Pwede ba to?
Ay, yun. Meron pala.
Oh, yeah, libre yan.
Yes, pre. Okay na yan. Ayun, oh. Oh.
Ah, 150 sa entrance.
Please don't go.
Paid na rin si God.
Okay. Kasama na entrance sa'yo?
Ah, entrance 50 pesos.
Hindi. Ano pa yata? Ano? What? 150 pa yung binigay mo? Meron pa rito dapat.
Oh, nilagyan ko ng 200.
Tapos yung entrance, pati yung entrance.
Para tama, no?
Tama ba?
Oh, 150 binigay mo kasama entrance.
Ayan, ah. Okay, sige, sige.
Ito.
Kami naman dumarating, oh. Nagugoods na. Sup, Johnny? Johnny, ah.
Ano kinuha yung ano, yung payong?
Alam na. Alam na, ha? Alam na. Ihuli mo yung tilapia natin, Johnny. Ganda ng flame yung nilagay ko doon.
Okay, ORAC TV po, ORAC TV. Kaway-kaway po, kaway-kaway para sa unang fishing tournament ni Paring Nelson. Woo! ORAC TV po ah. Ay, aking YouTube ano.
Wala pa ba briefing?
Friendly fishing tournament and
Eh, iba po ah, mga pioneer po ng Fish Club yung mga nandito na.
oh, almost.
Kaya nga eh.
Yung mga dating
<laughs>
Oh. Fishing tournament lang po tayo and then
yan, oh. Lahat po yan may mga trophy na. Nako, hindi basta-basta kalaban po yung mga yan. Ah, lalo na to, oh, taga Meralco ito po.
okay.
Si Engineer Baldo. Yan, oh.
Pre, pawak nga yung ano.
Yan ang unang nagka-trophy.
Okay, ang categories po natin ano, longest, tama pre?
Puro longest tayo.
Puro longest tayo ng bangos, tilapia at other species natin. Maliban sa janitor. Paano ba pre? Ano ba maliban doon sa
Kanduli.
Janitor lang.
janitor lang. Maliban sa janitor lang ang hindi kasali sa ano sa other species.
Janitor lang. Ah, okay.
Ang mga other species natin, marlin, tuna,
Janitor lang.
Lapu-lapu.
Haligi.
lapu-lapu, tsaka ano,
Ano ito na ano? Adobo ano?
Grouper, tsaka trevally.
GT trevally.
Ano yung ano? Tuna mo adobo?
Mga grouper lang naman.
Yan, yun po yung ating other species ha.
Hindi ba kasama yan? Hindi kasali yung janitor?
Kaya, kaya pag nakahuli kayo, panalo na kayo.
Hindi kasali,
Kaya sigurado na yun. Ang lalaki nun. And then,
May special award pa, Brad.
yung bali ang ano natin, rules natin is ano, tatlong hook lang sa
Nakahuli ka ng mola-mola dyan ah.
One rod only at a time.
tapos one rod, one taw-taw lang only na nakadaw-daw sa ano.
Isa lang, isa lang.
One rod only.
Oh, bawal dalawang sila, dalawang sabay na nakalaglag.
Bawal sabay.
Oh.
Bawal sabay.
Kung sakaling ano, meron kayong spare, kung maputulan o masira, meron na kayong ipangdadaw-daw.
Oh, ayun, may
Pero dapat isa lang ay nakalaglag sa tubig. And
Oo, kasi magkakatanggal yan.
Any hook, any hook.
okay.
Any hook.
Oh, basta tatlong hook lang ang kailangan natin.
Oo, any hook and treble.
And yung mga gumagamit ng lures yan, okay,
Yeah, pwede. Bait and wait, lure.
Friendly game lang naman yan eh.
okay, ang premyo natin sa ano, ang premyo natin sa bangus category, ito maganda, bait casting, ito maganda to. Yan.
Travel ano? Travel bag. Travel rod.
May travel bag.
Pag na friendly game, limang
Yung para sa ano naman, para sa tilapia category, ito. Maganda rito with spinning ano.
pag walang lima, hindi kasali.
Other species, ito. Okay.
Isang tao, limang pamimili.
Start tayo ng alas 7. Pre, start tayo alas 7, end tayo ng 3 o'clock.
Wala.
Dapat po 3 o'clock nandito na. Mga 2:50 to ano, punta na kayo dito kasi pag lumagpas na tayo ng mga 3:30, ano, hindi naman tayo nag-BBQ. Pero syempre, 3 dapat nandito na para makapagsukatan na.
Uy, alas 7 pasado na.
Kaya ito na nga, wait lang.
Mga 7:30 na, 7:30
Eh?
<laughs> Okay, good luck po sa lahat ng participants and happy fishing lang tayo ang araw na to.
para
Ayos, ayos.
And wag ko kayo mag-alala, marami tayong raffle na may bibigay ngayong araw na to.
Hey!
Okay, sige, good luck and let's get it on!
Yeah.
Yeah!
Parang walang Alfonso. Ala yung mga Mate Brothers ah.
Yo, hagis na, hagis.
Ay, yung Alfonso, mamaya na yun, Johnny.
Mamixing muna tayo. Okay, sige. Sounds. Check. Okay.
Rap, rap, rap.
So, tara, game, game, game.
Diyan ako pupesto.
Sige, sige.
Nakalimutan ko ba dyan?
May humabol. Ang humabol! Hindi pa lumatapon!
I hear this song and wonderful sounds. I need you. Okay, good.
Yun, yun, wapo-wapo talaga ni Papa Corny.
Puta ka na.
Mamatay.
Patay tayo dyan.
Uminsan pa ba?
Oo, parang ano.
Pre, maganda anak nito.
Oh.
Kaya espiritu to.
Ay, oo nga. Aba, ano ba kasi nangyari dyan? Ba't naging ganyan yan?
Nag-fishing lang yan ng itim eh. Prinsesa dapat asawa niyan eh.
<laughs>
Pare, di ba? Si Ernie, ano to, di ba?
Vlogger pa ata yan.
Yung kabataan nito, kamukha nito, yung artistang, ano, nanggagahasa.
Oo.
Di ba, si Ernie, ano?
Oo.
Ernie Garcia, pare. Hindi, pakita mo yung picture niya.
Oo. Tama, tama.
Di ba, pare?
Huwag mo naman ilapit.
Ernie Garcia yan, Brad. Pakita mo, oh. Pakita mo, oh. Makita mo yung lumang picture niya.
Kulot.
Orgi, pakita mo sa bisita natin, ha? Pumunta.
Ay,
Kilala mo, ibebet ko, pare. Ernie Garcia yan.
Saka na yung kamukha niya yung sa ano, sa...
Makakasabay ni George Regan.
oh, yun! Masama ni George Regan, yung ginagasa ni George Regan.
Nanggagahasa nga, pare. Hoy! Ito.
Iyan, oh! Woo! Ito yung ano.
Kaya huwag ka masyado mag-fishing, ha?
Wala akong nakuha, pre.
Wala. Ito kay Jordan. Para, ano, natanggal eh.
Araw-araw ko mag-fishing.
Para picturean natin sila.
Mamatay yan.
Hindi, i-announce mo na, pre.
Oo.
Sige.
Pre!
I-announce mo na dito.
Tan!
Galing! Galing-galing naman pa premyo.